Kung magbibigay ka ng reward sa taong nakapulot ng wallet mo, magkano ang ibibigay mo?
100,000.
Bukod sa isda, seafood na ino-order sa restaurant.
Hipon.
Prutas na pwedeng kainin kahit berde pa ang balat.
Saging.
Kung may eleksyon ng mga hayop, anong hayop ang mananalong presidente?
Dog.
Sa anong sport pwedeng nakakap o sombrero ang kasali?
Baseball.
Let's go! Ready ka, Kalista? Okay. Kung magbibigay ka ng reward sa nakapulot ng wallet ko, magbibigay ka ng 100,000. Wow! Nandyan ba ang 100,000? Baka masyado mataas siguro. Bukod sa isda, seafood na ino-order sa restaurant, sabi mo'y hipon. Ang sabi ng survey, nice one. Prutas na pwedeng kainin berde kahit na berde pa ang balat. Sabi mo'y saging, ang sabi ng survey.
Yes, saging.
Meron. Kung mag-eleksyon ng mga hayop, hayop na mananalong presidente ay ang aso, ang sabi ng survey.
Top answer!
Nice one. Sa anong sport pwede naka-cap o sombrero ang kasali? Sabi mo baseball, ang sabi ng survey.
Top answer.
Very good.
Thank you po.
Kalista, let's welcome back Esther. Esther, may good news ako sa'yo. Kalista got 121. Okay, 79 na lang. Tapos na. Champion na kayo, may bonus round pa. Okay, at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Kalista. Yan na. At oras na para mag-fast money. 25 seconds on the clock. Okay. Kung magbibigay ka ng reward sa taong nakapulot sa wallet mo, magkano ang bibigay mo? Go.
10K.
Bukod sa isda, seafood na ino-order sa restaurant.
Hipon?
Bukod sa hipon, ano pa?
Good. Meat.
Prutas na pwedeng kainin kahit berde pa ang balat.
Bayabas?
Kung may eleksyon ng mga hayop, anong hayop ang mananalong presidente?
Manok.
Anong sport pwedeng nakakap o sombrero ang kasali?
Horse racing.
Let's go, Esther. 79 points. So, kung magbibigay ka ng reward sa nakapulot ng wallet mo, sabi mo magbibigay ka ng 10,000. Very generous, ang sabi ng survey. Wala. Ang top answer natin, 500. 500. <laughs> Bukod sa isda, seafood na ino-order sa restaurant. Sabi mo yung meat. Sabi ng survey ay, siyempre wala. Hipon ang top answer, tapos crab. Prutas na pwedeng kainin kahit berde pa ang balat, kahit green. Sabi mo yung bayabas. Ang sabi ng survey, meron. Yes! Pero ang top answer ay mangga. Siyempre, manggang hilaw. Di ba? Sarap yan. Kung may eleksyon ng mga hayop, anong hayop ang mananalo ng presidente? Sabi mo yung manok. <laughs> Siyempre kasi, eh, yan yung manok mo. <laughs> Hindi, tsaka yun ang manok mo. <laughs> Pag natalo, puputakan ka. Nandyan ba ang manok? Ang top answer ay aso.
Sa anong sport pwedeng nakakap or sombrero ang kasali, sabi mo ay horse racing? Ang sabi ng survey? Meron. Ang top answer ay golf.
Golf!
Golf. Anyway, Esther, congratulations.
Thank you po.
You all won 100,000 pesos.